Ayun ba yun?
Gaayos muna tayo.
Complete
Yan ang
Hi, vlog!
family.
Malaki yan, hanggang doon niya.
Hello!
Complete family.
Doon kay ano?
Oh, dito sa pinakahangin.
Parang resort yun.
<laughs>
Woo! Amin? Doon kay Kalbo!
Hoy!
<laughs>
Grabe kayo kay Tito. Tito Glenn.
Complete family. Ah, kakain kami sa ano? Saan nyo?
Crisostomo.
Crisostomo. Ibarra. Yun. Mamaya na lang.
Ay, parang masarap.
Dito kami sa Rustan. <laughs> Oo.
Hindi, hindi naman ako mahilig sa
Uy,
Ay,
nag-C R daw!
Ah, nagsiya.
Ah, doon.
Ganda, no? Lumabas kami, kami lang. Hindi kasama mga bata. Kami lang, pamilya lang. Bonding. Hindi na kasi namin nagagawa yung mga ganito. Minsan lang kami makumpleto. Kaya nag-bonding kami. Tatlong magkapatid, tsaka nanay, tatay.
Hi, sir. Session oil.
Magsi-C R kayo?
Eh, baka umulan eh. Ah, baka umulan eh. Sigurado ka, hindi kami mababasa ha? Baka umulan.
Kami kakain. Masarap daw dito.
Sabi ni Rocky,
Sa Crisostomo Ibarra.
kain tayo na. Chef, may ano, ito syempre.
Try natin dito.
Salt.
Kasi libre ni Utol. <laughs>
Ito.
Dumating na yung appetizer.
Hindi, kasi ano yun, yung sinigang maasim.
Yan yung calamares nila, yung baby puset.
Tapos,
Oh.
tsaka sawa na siya, puro salad na lang pinakakain nyo. <laughs> Kailangan ano naman, yung may...
Eh, syempre. Sabi, ano muna. Teka, nakaharangan ito eh. Ulitin mo.
Hindi, yan.
Hirap.
Bagay pag...
Ay, ba't gumagalaw? Gumagalaw yung mesa.
Yan, no? Sarap ng bangus.
Oo nga.
O, tama na.
Daming bawang.
Ano yan? Yan, dapat
Salmon, sinigang.
Nay, binigay ko na sa'yo lahat ng ano. Mustasa ba yan?
Crispy pata.
Ako sa bola ang.
Sabaw ka lang, tay?
Dito yan, sa Crisostomo.
Bakit?
Sabaw lang. Eh, daming ulam.
Kain kayo dito, masarap.
Hindi, lalagyan kita nitong isa. Para matikman mo.
Sa Alabang Town Center.
Alam ko, may regulation, ni-renovate. Pwede dito. Hmm? Ha?
Ito, tiyo, oh.
Tiyo, tiyo.
Saan? Wala nang... Nanonood lang ito ng
Ang ganda nung ano eh, yung effect. Kaso yung kasama.
Guys.